So, epektibong paraan upang lubos na maghabol sa iyo ang isang lalaki. Mga kamamay, isa na namang tips o isa na namang video siguradong makakatulong sa inyo upang ang isang lalaki ay maghabol sa inyo. Alam ko na hindi biro yung palaging ikaw na lang yung naghahabol. Ikaw na lang palagi yung nagmamakaawa, nakikiusap, umiiyak sa isang lalaki na pansinin ka, na hanapin ka, na bigyan ka ng oras. Napakahirap niyan mga kamamay. Kung kayo man lalo ay nasa isang relasyon na at hindi kayo napapriority ng isang lalaki, hindi kayo nabibigyan ng oras at panahon, so ito yung mga bagay na napakaganda niyong gawin upang kayo naman ang habol-habulin ng isang lalaki. So wag na natin masyadong patagalin ito mga kamamay. So ano ba yung number one tips na kailangan niyong gawin upang lubos na habulin ka ng isang lalaki? So number one, laging magpaganda kahit hindi kayo okay. Okay? So mga kamamay, meron talagang pagkakataon, meron talagang oras na hindi kayo okay. Meron talagang oras na talagang nararamdaman mo na parang ang layo-layo na sa'yo ng isang lalaki. Yung tipong wala na siyang oras sa'yo, wala na siyang panahon sa'yo, hindi na kayo nakakalabas dalawa. Kung dati, lagi kayo nagde-date, magkasama, kumakain sa labas, magkakasama pa kayo ng inyong anak, buong pamilya kayong kumakain. Pero bakit ngayon? Parang ang ganit na niya, ang layo-layo na niya. Hindi ka na niya napaprioritize, hindi ka na niya nabibigyan ng oras. So kailangan mga kamamay, kung merong uh, panahon, pagkakataon na kayo ay may tampuhang dalawa, okay, huwag niyo pa rin kalilimutan na mag-ayos. Kasi yung ibang mga kababaihan dito, kapag ka may tampuhan sila, meron silang away, nakakalimutan ng mag-ayos. Nalolosyang na, nagagalit na, madalas nang naiinis, lagi nang galit, nakakalimutan ng ayusin ang kanilang sarili. So kapag kaganyan mga kamamay, kahit mahirap yung pinagdadaanan nyo, huwag mong kalilimutan na mag-ayos pa rin ang iyong sarili. Huwag mong kalilimutan na magpaganda pa rin, magsuklay, okay, maligo ng maayos, okay, mag-ayos. Makakatulong yun mga kamamay para ang isang lalaki ay lubos na maghabol sa iyo. Bakit? Eh syempre, inaayos mo rin yung sarili mo. Nandiyan pa rin yung aura mo. Sexy ka pa rin. Presentable pa rin ang itsura mo. Maayos pa rin ang buhok mo. Lagi kang naka-make-up. Okay, simple lang pero ang lakas ng dating mo. Kapag kaganyan mga kamamay, matatakot ang isang lalaki. Bakit? Eh syempre, ang lakas pa rin ng dating mo tapos magkaaway pa kayo. Lagi kanyang niloloko, lagi kanyang pinagtataksilan, malaki yung chance na baka may makita kang iba, na baka may i-entertain kang iba, kaya ang isang lalaki ay hahabulin kang muli. Kumpara doon sa mga babaeng nalolosyang o lalong nalolosyang kapag ka magkaaway sila ng kanyang partner. Kaya ugaliin niyo mga kamamaya, kahit hindi kayo okay, Mag-ayos pa rin kayo. Ipakita nyo na kayo ay presentable, na kayo ay maganda, na kayo ay sexy, para ang isang lalaki, mga kamamay, ay hindi na ipagpatuloy yung kanyang mga maling ginagawa sa inyong relasyon. Sapagkat uh, baka nga mamaya may entertain kang bigla dahil sa taglay mong kagandahan at pag-aayos. So number two, para maghabol ng isang lalaki sa iyo. Pigilan o i-delay muna yung pagre-reply sa mga message niya. Tandaan niyo mga kamamaya, kapag ka ang isang lalaki ay hindi nagpaparamdam, gawin nyo rin yung reverse psychology. Hayaan nyo rin siya. Darating din ang panahon na mamimiss ka niya. Darating din yung panahon na hahanapin ka niya. Okay? Kasi, pansinin niyo mga kamamay, kapag ka kayo ay nag-aaway, may tampuhan kayo, tapos ikaw yung chat na ng chat, message na ng message sa kanya, tingnan nyo, sinisin lang kayo. Minsan yung iba, hindi nga, hindi nga tinitingnan yung message ninyo, baliwala lang. Tapos ikaw, stress na stress, bakit hindi ka pinapansin? So kapag ka ganun mga kamamay, reverse psychology, huwag nyo na lang din pansinin. Huwag na lang din kayong mag-reply o mag-text hanggang sa mag-isip ngayon ng isang lalaki. Mga lalaki yan. Mahal kayo ng mga yan. Nagkataon lang na meron kayong tampuhan, kaya tumataas ang pride ng mga yan. Pero kung hindi mo siya hahabulin, reverse psychology ka, gagawin mo yung ginagawa niya uh, sa iyo. Kung hindi siya nagpaparamdam, huwag ka din magpaparamdam. Darating yung panahon, lilipas ang araw, ang buwan, mamimiss ka niya, hahanap-hanapin ka niya. Sapagkat ikaw yung babaeng nagpatibok ng puso niya, babalik yung pagkamiss niya sa'yo. Magtataka, bakit hindi ka na naghahabol? Bakit hindi ka na nagpaparamdam? Ngayon, babalik yung interes ng isang lalaki. Siya ngayon na magpaparamdam. At ito na nga, ang gagawin mo, medyo i-delay mo yung paramdam sa kanya, yung reply sa kanya. Bakit natin kailangan yung gawin kamamay? Eh, nag-reply na nga yung lalaki, baka mamaya uh, tuluyang mawala kasi nga hindi tayo nagre-reply. Hindi mawawala yan. Tataas lalo ang interest niya sa'yo kapag ka nadidelay ang pagre-reply mo sa kanya. Iisipin niya na baka meron kang pinapriority ng iba kung bakit hindi ka nagre-response ng mabilis sa kanya. At ang totoo mga kamamay, iniipit mo lang siya. Ang totoo mga kamamay, eh gusto mo lang pataasin yung uh, interest level o yung attraction level mo sa kanya. Kaya mo idinidelay. At makakatulong yon para mas maghabol ng maghabol at magtanda ang isang lalaki. Okay, kasi kung kabaliktaran nito ang mangyayari, yung uh, after nyo mag-away tapos mag-message siya, lagi nyo agad sasagutin ang uh, message niya, lagi agad kayo magre-reply. Nako, malamang sa malamang hindi matututo at walang pagtatandaan yan. Kaya hayaan nyo na madala yung isang lalaki dahil sa kanyang kalokohan, dahil sa kanyang mga pinaggagawa kung ito ay hindi tama.
Pakita nyo, iparamdam nyo na maaari kayong mawala anytime kung siya ay palaging ganun yung ginagawa sa inyo, hindi kayo pinapriority, pakita nyo na high value kayo. At mag-uumpisa yon kung kayo ay uh, hindi agad magre-reply sa kanyang mga reply after niyang mawala at hindi magparamdam sa inyo. Kaya mabuting gawin yun mga kamamay, maging delay o tagalan nyo ang reply kapag ka siya ay nagparamdam na sa inyo. Okay? So ano pa ba yung mga paraan o kailangan nyong gawin upang ma-miss kayo ng isang lalaki? Lagi kang mag-ayos at mag-post sa social media. Yes, makabago na ang panahon ngayon mga kamamay. So, ang dami nang makakakita, ang dami nang makakapag-scroll up at makikita ang inyong mga pictures, mga malakasang O O T D. So, gawin nyo yun mga kamamay. Bilang isang uh, babaeng sinasaktan, bilang isang babaeng uh, hindi na-appreciate, makakatulong ang social media upang makita ng isang lalaking nang babaliwala sa iyo ang halaga mo. Maghahabol siya sapagkat pag nag-post ka sa social media, may mga friends ka dyan, meron pang ibang strangers na makakakita sa iyo. At pag nakita ka at nagandahan, magbe-message siyang mga yan, hindi mo kilala, pero mag-a-add friend na lang. Yung iba gwapo, yung iba hot, yung iba pangit, nakadepende sa inyo. Pero kung totoong mahal niyo yung isang lalaki, eh makakapagpigil kayo. Okay? Hihintayin niyo siya at gagamitin niyo ang social media upang magkaroon ng competition, okay, sa pagbibigay ng atensyon sa iyo ng isang lalaki. Okay? So, the more na marami ang mag-engage, marami ang magko-comment, marami makakita ng picture mo na maganda ka, marami ngayon na magpaparamdam hanggang, hanggang yung isang lalaking talagang hinihintay mong magparamdam ay makaramdam na ng hindi maganda o makaramdam na ng kaba pagdating sa iyo. Kaya makakatulong mga kamamay na kayo ay mag-ayos at mag-post paminsan-minsan, kahit paminsan-minsan lang sa social media. Kasi kapag ka madalas na kayo nag-post, nakakaumay din eh. Halimbawa ay tatlong beses kayo mag-post, puro mukha nyo lang naman, kasi laki ng one by one, nakakaumay din yun mga kamamay. Kaya kahit paminsan-minsan, basta siguradong uh, pangmalakasan yung uh, picture nyo, hot, hot kayo kung tingnan, kaya nga ay malakas ang inyong dating, mas makakatulong yon. Okay? So, mas hahabulin ka ng isang lalaki kapag ka nagkataon. So, next, sikapin na huwag kang maging sakit sa ulo. Yes, mga kamamay, kaya ang isang lalaki hindi talaga naghahabol sa inyong uh, mga babae. Kasi nga, toxic kayo. Sakit kayo sa ulo, problema kayo. Okay, sa halip na mamiss kayo ng mga yan, baka maging masaya pa ang mga yan na mawala kayo sa kanilang buhay. Kasi nga, toxic ang ugali ninyo, hindi kayo naging mabuti sa kanya. Puro pasakit at problema na lang ang inyong uh, inihatid sa kanya ng mga panahong una. Kaya mga kamamay, mag-invest kayo. Mag-seedings uh, kayo, magtanim kayo ng magagandang alaala.
Magagandang bagay na ginagawa niyong magkasama para ang isang lalaki ay mamiss ka at maghabol siya. Hindi ka niya hayaang mawala sa kanyang buhay dahil kawalan ka, malaki kang kawalan kasi napakabuti mo. Kasi palagi kayong masayang dalawa. Kabaliktaran nito, kung uh, puro sama ng loob nga yung ibinibigay mo sa lalaki, eh, hindi ka talaga niyan hahabulin. Masaya pa yan. And last, huwag magdadalawang isip na mag-no contact rule. Ito naman para doon sa mga uh, relasyon na talagang toxic na talaga. Okay? Uh, garapalan na. Yung pagtataksil ng lalaki, yung ika nga hindi pagpaparamdam, pasulpot-sulpot lang na pagme-message. Okay, yung mga wrong send na sinesend sa inyo ng isang lalaki, iba ang tawagan. Ang tawagan nyo, baby, tapos ang sinend sa iyo, mahal, di ba? Ang sakit niya pagka ganyan. Pero kapag kaganyan na nangyayari sa inyo mga kamamay, mag-no contact rule ka na. Masakit na masyado. Malalim na masyado. Bumabao na masyado yung sakit kahit hindi niya sinasadya, pero yung mga ipinapakita niya masakit na. Kapag kaganyan mga kamamay, kung gusto mo na siya naman ang maghabol sa iyo, mag-no contact rule ka. Okay, kung ikaw yung asawa, mag-no contact rule ka sa kanya para ma-realize niya yung mga bagay-bagay. Magkakaroon siya ng space, magkakaroon siya ng time para mag-isip, para timbangin ang mga bagay-bagay. Kasi kung hindi mo siya gagawin, nangangahulugan lang na hinahayaan mo lang siya at okay lang sa'yo yung mga nangyayari. At masakit yan mga kamamay, nagtitiis ka eh. Nagtitiis ka sa mga ginagawa niyang hindi tama sa inyong relasyon. So, wag mong uh, hintayin na maubos ka, wag mong hintayin na mag-collapse uh, ka dyan o, o ikaw ay uh, ma-dehydrate sa mga nangyayari. Imbes, mag-no contact rule ka. Parang isang lalaki makapag-isip na po pwede ka palang mawala kapag ka hindi niya itinigil yung mga kalokohan niya sa inyong relasyon. So, yun lang sa ngayon mga kamamay, ang mga bagay na po pwede niyong gawin upang lalaki naman ang lubos na maghabol sa inyo. So for more video and love advice, huwag niyo sana kalimutan na mag-subscribe at mag-like sa video ito. So maraming maraming salamat mga kamamay. Ano, kung natulungan kayo, mag-comment naman kayo sa baba. So paano mga kamamay, see you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Paalam.